Isang cancer center sa East Avenue Medical Center E A M C ang pasisinayaan ngayong araw. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Rise and Shine na yan, alas nuwebe ng umaga gagawin ang inaugurasyon para sa Cancer Care Facility o Cancer Care Center dito sa East Avenue Medical Center. Layunin nito na mas paramihin pa ang mga healthcare center sa bansa na naka-specialize sa cancer diagnosis at treatment. Base sa tala noong twenty twenty-three, ang cancer ay ikatlong leading cause of death sa Pilipinas, kung saan sa listahan nito, una sa listahan nito ang lung cancer. Kaya naman hangad ng Cancer Care Center inauguration sa East Avenue Medical Center na mas maparami pa ang pasilidad at serbisyo na tututok sa cancer care. Inaasahang madadagdagan pa ang mga serbisyo para sa screening, diagnosis at post-cancer care, kagaya ng radio-oncology, surgery, chemotherapy at palliative care. Pangungunahan ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang inauguration program, katuwang sila Doctor Alfonso Nunez the third ng E A M C at ang Center Care Head na si Doctor Mary Claire Soliman. Kung babalikan noong nakaraang taon, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inaugurasyon ng Healthway Center, uh, Cancer Care Hospital. Ito ang kauna-unahang specialty hospital for cancer care sa bansa. Patunay ang lumalawak na serbisyong medikal sa magandang pagtutulungan ng gobyerno at, he- at health sector. Dayan, mamaya mag-iikot ang D O H at ilang mga kawani ng uh, East Avenue Medical Center para tignan ang mga pasilidad na gagamitin sa, uh, para sa diagnosis at treatment ng cancer. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.